Hiyong mga ka-idol. So adi nga ni kita mga ka-idol sa Barangay Pulot, Mobo, Masbate. So nano daw ang sadya namon didi mga ka-idol, kay adi mabakal nga ni daw at mangumpra ako didi sing kabayo kag kanding mga ka-idol. So para bakal po ako didi sing kanding kag kabayo mga ka-idol, ano? Adi kaupod ko man si Dodong na para bakal man sin hayop na sa akon ini-endorse ang pagabakal sin hayop didi sa Barangay Pulot. Kaupod ko man iya anak at syempre kaupod man namon ang amon agent si Etel, ang D J ng sound system of Barangay Pulot, Mobo, Masbate, ano? So didi ko kami didi babakalon na kanding. Idol, so tatawid kami ng ilog. Yun yung sabi ng per head namin mga ka-idol, or por ulo. Matawid kami sa ilog mga ka-idol. Daming baligang dito mga ka-idol. Oh. Baligang din yan kasi walang bunga. Hmm. So dami kaming ilog na tinawiran dito mga ka-idol. Sarap ng buhay dito kasi walang bayad yung tubig. Maligo ka man or yung pang konsumo araw-araw na tubig ay walang bayad mga ka-idol. Whew. So dito na mga ka-idol, uh, malapit na kami sa uh, kung sino yung may-ari ng kambing. Huh. Huh. Grabe. Uh, kakapagod pero kayang-kaya. Whew. Alright, so nandito na kami mga ka-idol sa location kung nasaan yung kambing.
Oh.
Itaw na na tabi namon te.
Mga ka-idol, yung kanilang tubig dito, flowing na flowing yung mga tubig. So kahit magpakawala ka ng isda dito mga ka-idol, oh. Doon pa galing. Yun talaga mga diskarte talaga dito mga ka-idol. Napakasarap dito ng tubig. Noy, videohi daw ako, Noy. Eh, mainom kita, Noy. Inuman ini? Hindi. May tubig. Napakasarap ng tubig dito mga ka-idol. Dami. Dami pala isda, oh. Napakatamis mga ka-idol. Alright. At hindi lang yan, marami palang isda mga ka-idol. Mm, daming isda. Yun, oh. Oh.
Amo gyapon.
Jutay ni. Tadi, uh, ito yung kambing mga ka-idol, anim.
Sila man ang imuhang gasto ani boss. Ini tanan iubos mo ni. Iubos mo na tanan.
Anim na kambing mga ka-idol.
Budos pati na, oh.
Apa ni kay irong sa ni ang pagka ito sa ni?
Ay, kay may samad ni dati dito.
Ah.
Oh, dito kami ngayon mga ka-idol sa Pulot Elementary School o High School. Baka elementary ito mga ka-idol. So puntahan pa namin yung nagbibinta pa ng kambing sa kabila. Right. Whew. Mega mega shout out po sa mga taga rito sa uh, Pulot mga ka-idol Elementary School or National High School ba ni? Uh, elementary School mga ka-idol. Ay. Ah, may eskwelahan din mga ka-idol. Pulot Integrated School mga ka-idol.
O sabi baligid tanan. Ubos man.
Ya, budos. Wala ba amo mo Ang itong man, ikaw, anong baligya na, ito yung patuloy ko sa buhan na.
Huh.
Ah, ganito.
So ma maagi pa kami sa suba mga
Ano ko ada pa ito.
King, ada pa ni mo ano?
ka-idol.
Kanding? Wala na. Una ko, igo pa din eh. Kay di man ito. Pirang bakal sa ta? Tres. Tres man ya. Tres.
So adi kami sa dito kami sa tulay.
Di di ada ko tres. Sabi siya. Kaya gusto. Quatro.
Oo.
Oh. Nabayaran ko kasi sabay-sabay sa anak.
Kasi, ma, grabe na ang
Nani na damang. Wala kay paawayan na. <laughs> Oh, ada na, shout out na, shout out. <laughs> Kaya na sa tulay dito mga ka-idol. <laughs> Ganda ng mga ilog dito mga ka-idol, no? Nakakaamis talaga. Alright. Napagod mga ka-idol. Ito yung baryo ng Pulot mga ka-idol. Yun, no? May kalsada din pala dito. Pagod ako mga ka-idol. <clears throat> Uy.
Hadi nakaabot na nga ni kami mga ka-idol sa cover court ng Barangay Pulot mga ka-idol, ano?
Court ng Pulot mga ka-idol. Overcourt.
So grabe, bagang bag-o man lang ining himo mga ka-idol. So adi na nga ni first time ko didi makaabot sa Barangay Pulot, Mobo, Masbate mga ka-idol.
Grabe. Ang init mga ka-idol.
Napakadamo-damo simbalay didi, pero pansin ko la bagan wara gayud sin mga daraga. Pero siguro for sure one hundred percent damo didi sin mga puyos. <laughs> So amo na ina mga ka-idol. O nano pa, hamag na. So adi nga ni mga ka-idol, bagan diwal na gayud ang dila ko didi kay damo-damo na sining kadtuan namon ng mga bukid-bukid para makahanap lang kami sin kanding kag kabayo na akong babakalon.
Shout out sa mga taga dito mga ka-idol.
Amin ni natong trabaho pag adi kita sa probinsya San Masbate mga ka-idol, magnuro negosyo kita sin jutay. Pero adi nga ni, grabe hingal ko didi mga ka-idol, sini na punto gayod kay nagpaurhin ako kay diwal-diwal na gayod laki na akong dila adi uhaw-uhaw pa mga ka-idol.
Grabe. Pagod at mainit mga ka-idol. Ito na yung pinakabaryo ng Pulot.
Bagang gusto ko nga ni uminom sin soft drinks kaso dili pa kita pwede sina na soft drinks. Ay tuba naman doy, bunal ra. <laughs>
Diwal yung dila natin ito mga ka-idol.
Adi inahanap na nga ni namon mga kaidol ang tag-iya san kanding na mga potro na among babakalon. Kag adi na nagsagka na kami pabukid mga ka-idol kay nahanap na namon ang tag-iya sang kanding.
Hindi daw damo daw sinihinog mga ka-idol. Agoy, ang ganda ng bulaklak mga ka-idol. Oh, oh adi damo-damo.
Ang problema sini kay naurhi kami dahil sa bayabas taamo na pordoy kay na negosyo sini kay nakakita sin bayabas.
Ato drag ko pa. Paunta na ni kay Harbis. Doy, may lampinig na diputan. Paunta na ni sinda.
Adi kaupod ko na anak ni Dodong nga daw kay mga mahilig kay sa bayabas, baga naalala ko na naman lugod laki sa nag-eskwela pa nagkasarabit sa kamayabasan. <laughs> Wow, hinog. Oy, tuba didi hinahanap ko dili kay bayabas na ano daw. <laughs> So amo na yung mga ka-idol, nagpaorhila kami didi kay adaw. Gusto-gusto ko kayo makakaon sin bayabas kay ten years na ako ra kakaon sin bayabas. Abadew, tuba na naman choy. <laughs> So amo na yun mga ka-idol, so nakakamiss lang kayo pag adi ka sa probinsya. Sariwang mga pagkain ng mga prutas ang, mat- ang matitikman mo didi mga ka-idol, ano? So adi nga ni, grabing pasad-pasad ko din, nakapantalon pa ako. Grabe ang morsikos, ay ano ba? <laughs> Sige lang, kay panangkasuntay na niyan. So adi nga ni mga ka-idol, so sabi ko nga ni, kung may sundang lang ako, makuha kay ako simbutong. Ayaw, tuba na lang ang kwaon mo. <laughs> So ada na mga ka-idol, naorhi nga ni kami dahil sinabayabas gayod. Ay adoy, Rodi, hubuga, ay buna lang.
Sarap ng bayabas.
So amo na ni mga kaidol, pauli na kami, pira lang kabilog na kanding ang amo na bakal, kay ito na usad ay pira lang kabilog ang iya imbaligya, ang usad ay wara pa. Kaya matdamo na salamat sa pagsuporta sa R M T V.